Ang simula ng paghihiganti. Ang kwento ng paghihiganti ni Kurapika laban sa Phantom Troupe ay isa sa pinakamadugo at emosyonal sa buong Hunter x Hunter. Mula sa pagpatay kay Uvogin, hanggang sa moral na pagkatalo ni Pakunoda, at ang kasalukuyang tensyon sa manga, ipinapakita dito ang tunay na lalim at sakripisyo ng isang taong biktima ng karahasan. Alamin kung paano pinabagsak ni Kurapika ang ilan sa pinakamabangis na kriminal sa anime history, at kung paano mauuwi sa huling yugto ang kanilang sagupaan. Pero bago yan, simulan muna natin ito sa isang intro.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take.
Si Kurapika ay isa sa iilang natitirang miyembro ng Kurta Clan, isang tribong kilala sa kanilang Scarlet Eyes, na nagiging matangkad pula kapag sila'y emosyonal. Ang buong tribo ay pinatay ng Phantom Troupe para ibenta ang kanilang mata sa black market. Dito nagsimula ang paglalakbay ni Kurapika sa madilim at masalimuot na landas ng paghihiganti. Umalis siya sa moralidad at nagsanay bilang isang blacklist hunter, at kalaunan ay naging bodyguard ng mga prinsipe ng Kakan. Gamit ang espesyal na Nen ability, ang Chain Jail, pinatay niya ang ilang miyembro ng troupe. Ang mga unang tagumpay ni Kurapika. Ang pagtapos ni Kurapika kay Uvogin. Ang unang biktima ni Kurapika ay si Uvogin, ang brute powerhouse ng troupe. Sa pamamagitan ng Chain Jail, na kayang ikulong kahit gaano kalakas basta miyembro ng troupe, at Judgment Chain, pinasok niya ito sa puso ni Uvogin at pinatay ito. Ito ang unang tagumpay ni Kurapika laban sa Spider. Kurapika versus Pakunoda. Dito ay muling nabawasan ni Kurapika ang miyembro ng Phantom Troupe, dahil tinapos niya si Pakunoda. Hindi man niya pinatay si Pakunoda, inilagay niya rito ang Judgment Chain para hindi nito maibunyag ang kanyang pagkakakilanlan. Pero pinili pa rin ni Pakunoda na suwayin ito upang iligtas ang iba. Namatay si Pakunoda dahil sa Curse Chain, isang moral na tagumpay ni Kurapika. Ang madugong paghahabol sa manga serye. Sa kasalukuyang arc sa manga, Succession War at Black Whale, muli silang nagtagpo ng Phantom Troupe. Dito, mas pinaitim ni Kurapika ang kanyang pagkatao, dahil kailangan niyang protektahan ang prinsipe na kanyang binabantayan, habang pinagmamasdan din ang kilos ng troupe.
Ang kilabot na Hisoka ay pumatay ng dalawang miyembro ng troupe, yun ay si Shalnark at Kortopi, matapos ang laban nila ni Chrollo. Kaya mas lalong naging tensyonado ang dynamics ng grupo. Si Kurapika ngayon ay tila time bomb, dahil ang kanyang Nen abilities ay lubhang delikado. Lalo na ang Emperor Time, na lumalakas ang Nen ng isandaang porsyento pero kapalit ang oras ng buhay niya. Sa manga, napakita ng nababawasan ang oras ng buhay ni Kurapika sa bawat segundo na ginagamit niya ito. Ayon sa daloy ng kwento, posibleng patayin pa ni Kurapika ang isa o higit pang miyembro ng troupe, lalo na kung makikita niya ulit si Feitan, Maki, o Franklin. Habang tumatagal ang kwento sa manga, lumalalim ang ugnayan ni Kurapika sa politika ng Kakan. Ngunit sa bandang huli, ang troupe at si Kurapika ay tila patungo sa isang huling sagupaan. Posibleng si Kurapika ang papatay kay chrollolucilfer gamit ang Judgment Chain. Pero sa prosesong ito, maaaring mamatay din siya, dahil sa paggamit ng Emperor Time na unti-unting pumapatay sa kanya. Uvogin pinatay gamit ang Chain Jail at Judgment Chain. Pakunoda namatay matapos labagin ang Judgment Chain. Shalnark at Kortopi pinatay ni Hisoka, pero indirectly bunga ng gulo na nagsimula sa pag-atake ni Kurapika.